Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Nako, matindi. Mainit na naman mga kaibigan itong ating tatalakayan. Very controversial. Mainit na pinag-uusapan, tinatalakay, at siyempre mainit na tinutugis ngayon isang general na nagpapakalat ho ng fake news tungkol dito sa ikang hapoy ginagamit ang P N P, matataas na opisyal, ginagamit ang A F P na pinagre-resign di umano, pinapababa sa pwesto ang ating kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos at siyempre nanghihikayat ho na ika nga po'y sumapi sa kanila. <laughs> Matindi. Sa punto pong iyan itong uh, uh, isang general na ito ay pinangalanan ho at uh, pinatutugis na ng uh, ating kinaukulan, nagbigay na ho ng order. Mga kaibigan, laman ng video na yan ang ating tatalakayin. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Kapag may pagkakataon po kayo, kung pwede lang, patapusin po nating panuorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na! Samahan niyo po ako tuklasin, alamin ang nilalaman ng video na ito. Pagkatapos po nating mapanood, magbibigay po tayo ng komentaryo, public opinion. Samahan niyo po akong panoorin.
Sinabi pa ni Colonel Fajardo na ipinag-utos na ni General Acorda sa P N P Anti-Cybercrime Group ang pagsasagawa ng masusing cyber patrolling para matukoy ang mga social media site at YouTube channel na nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Isa sa sinasabing social media site ay ang General's Opinion na may one hundred four thousand na followers.
Tinutugis na ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police ang nagpakalat ng fake news na kinausap umano ni na P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner si Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior na magbitiw na bilang Pangulo ng bansa. Ayon sa P N P at A F P, nanatili silang tapat sa kanilang tungkulin at sa konstitusyon ng Republika ng Pilipinas.
Isa po ito sa mga pictures na nakikita natin ngayon na kumakalat sa social media kung saan ginamit po ang pictures ng ating Chief P N P, ng ating Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, together with our President, with caption, A F P P N P Generals Convincing P B B M to Resign.
Walang katotohanan ang mga kumakalat na impormasyon sa social media kaugnay sa umano'y pangungumbinsi ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para mag-resign. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, fake news ito at handa silang panagutin ang sinumang nasa likod ng pagpapakalat ng maling impormasyon sa ilalim ng Article one five four ng Revised Penal Code at paglabag sa Republic Act ten one seventy-five o Cybercrime Prevention Law.
Sa pagkakataon pong ito ay nakikiusap po tayo sa ating mga kababayan na mag-ingat po tayo sa pagpo-post at pag-share po ng mga information, unverified information at that, sa ating pong mga respective social media accounts. Maging responsable po tayo lahat dahil maaari po tayong maharap sa iba't ibang kaso for spreading unverified and fake news.
Sinabi pa ni Colonel Fajardo na ipinag-utos na ni General Acorda sa P N P Anti-Cybercrime Group ang pagsasagawa ng masusing cyber patrolling para matukoy ang mga social media site at YouTube channel na nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Isa sa sinasabing social media site ay ang General's Opinion na may one hundred four thousand na followers.
Again, inuulit po natin to all spreader of fake news, we are monitoring you para po ma- matigil na po natin itong mga ganitong maling, ah, aktibidad. aktibidad. At once ma-identify po namin kayo, we will up, we will file appropriate charges once matukoy po natin kung sino po ang nagpapakalat ng ganitong klaseng fake news using the picture of our Chief P N P.
Kaugnay naman sa destabilisasyon, sinabi ng opisyal na wala silang namomonitor na paggalaw sa hanay ng pambansang pulisya ukol dito.
Ay wala pa tayong namomonitor na ganito, subalit patuloy po tayong nagbabantay, patuloy po tayo nagva-validate ng mga information in close coordination with our Armed Forces of the Philippines.
Bagamat inirerespeto ng Philippine National Police ang pagbibigay ng saloobin ng mga retiradong opisyal ng P N P at A F P, nakiusap naman ang pambansang pulisya na wag nang idamay ang organisasyon na abala sa pagbibigay ng serbisyo at proteksyon sa publiko.
We want to assure the public that the P N P remains apolitical, intact, solid, and professional. Mahal po ng inyong pambansang pulisya ang ating bayan. We will always uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authorities.
Ang pamunuan ng A F P muli ding tiniyak ang pagiging propesyonal at katapatan sa konstitusyon.
Okay, alright. Shoutout. Maraming salamat uh, P T V at uh, U N T V. Ipahintulot po ang paggamit ng inyong uh, video clips. Okay, nandito po tayo at tayo ay nagbase diyan no, sa ruling ng video. Pinangalanan po yung channel diyan ng uh, General uh, Opinion. Siya po ay pagmamay-ari nitong si General uh, Macanas at uh, maliwanag naman po na tinutugis na siya ng uh, kinaukulan at mismo ito si General Acorda ang uh, ika nga po ay uh, nagbigay ng uh, signal na ito po ay tugisin. Ah, at nang sa ganun po ay uh, alam niyo, pag tinugis ka ay uh, bibigyan ka ng uh, leksyon. Sapagkat mga kaibigan, sa lahat po ng hindi pa nakakapanood nitong uh, video ni General uh, Macanas, ah, isang general ito, ay pinanood ko po kahapon, ba't wala na po ngayon eh. Hindi ko po alam kung pinrivate niya na itong uh, video na ito sa channel niya doon sa General Opinion, sapagkat wala na po eh. Ay uh, doon sa aking pagkakapanood ay marami po talaga ang sablay. Siya po ay naghihikayat na ika nga po ay mag-aklas, sumanib ah, sa kanila upang uh, patalsikin, pababain sa pisto itong kasalukuyan nating Pangulo na si Bongbong Marcos. Bukod doon ay talagang fake news ang ginagamit. Mga kaibigan, ito pa ang pangalawang fake news na ginagamit niya. Mm. Ginamit ang uh, pulis na pinakamataas sa atin na P N P chief na si General Acorda na ika nga po ay uh, mayroon daw ika nga ay nagtitext na pinabababa na sa pwesto itong si Bongbong Marcos. At siyempre, itong ating uh, A P, A F P Chief of Staff na pinakamataas ay ginamit din po. Naku po, matindi, di ba? Oh, ay mahilig magpaka talaga ito. Eh, tayo po ay may pinagbabatayan. Mahilig po itong ika nga po ay magbigay ng kanyang opinion, subalit fake news po. Ah, gagamitin ang ibang tao. Pangalawa, tinatakot po ang ating gobyerno. Ah, nasabihin niya po doon na asingko ay ilalabas ho ang video na aktwal na gumagamit ng pinagbabawal na gamot itong si ating kagalang-galang Pangulo ng bansang Pilipinas na si Bongbong Marcos. Anong petsa na ba ngayon? Ba't beno tatalakayin natin yan kung talagang ilalabas? Ah, at ah, parang nagbablackmail nga, di ba? Oh, pag hindi bumaba sa pisto ay ilalabas yung pulburon daw. Marami na nakakapanood daw. Di umano. At mayroon pa sinabi na diyan ay uh, yung nasa estate daw na babae na si Maharlika. <laughs> Damay-damay, di ba? Ang galing gumawa ng anggulo. Ah, subalit, ika nga po, ay uh, puro walang katotohanan. Tayo po pang nagtalakay. Ah, ay mayroon po tayong pinagbabatayan. Katulad po ng video na yan, mga kaibigan, pansinin niyo po. Tuwing magtatalakay po tayo, mayroon po tayong video na pinapakita. Ba't pansinin niyo po siya? Larawan ho ang pinapakita. Ah, ah, ang laman po ng larawan na yon ay fake news. Pinagtabi-tabi lang. Ito si Bongbong Marcos at saka itong uh, General, ah, itong A F P. <laughs> Diyos mio, ah, anong ilang taong ka na po, General? Ba't yan po ba ang natutunan mo sa loob ng iyong pagiging ah, ika nga General nung ikaw ay nasa serbisyo pa? Ah, magkaroon ng haka-haka? Hindi po lang ako nagsasabi niyan. Ah, mismo po ang taong bayan na. Ah, kung may, kakang, may kakampi ka po ngayon, alam ko ang kakampi mo ay itong mga against kay Marcos at siyempre itong pamilya mo. Ba't ang taong bayan ho, hindi nyo masisisi na ikaw ay ika nga po'y kung ano man ang matatanggap mo sa kanila na mga public opinion. Dahil may batayan po sila eh. Hmm. But ba na mga kaibigan, katulad nga po nito, maliwanag po sa atin tinatalakay, tinutugis na ho ito ng P N P nang ika nga po'y mabigyan ng leksyon. Ah, marami dito sapagkat pag nagbanta ka ng ganyan ng pag-aaklas ay hindi po lang cybercrime yan. Mayroon po diyang, ah, hindi naman tayo nagmamarunong, ayun tinatawag na ika nga po ay sedition, mga kaibigan. Ay, huwag na natin tatalakayin yun, baka tayo mapalayo pa. Batang gusto kong ipunto dito, maliwanag po na ito po ay bibigyan ng leksyon ng ating gobyerno. Dapat lang, mga kaibigan, dahil tinatakot nito ang gobyerno.
Ah, parang bina-blackmail pa nga eh. Ha? Nang dahil sa may hawak daw siyang video ng pulburon, wala namang mailabas. Mga kaibigan, yung pulburon na tinatawag ko, yung daw video di umano na napanood na ng napakarami na retired P M A graduate at galit na galit daw kay Bongbong Marcos itong mga ito nang dahil sa video po na yun. Lumang tugtugin, lumang style, Duterte style nga, di ba? Ha? Pakawala ka ba ni Duterte? <laughs> Diyos mio, mahabagin. Kahit sino po magsuri sa pamamalakad at takbo ng iyong banat ng mga fake news ay planado. Planado ba't hindi makakalusot dito sa administras-, administ-, administ-, administrasyon po. I'm very sorry, nabubulol ako at masakit ang aking lalamunan, ha? Dito sa pamahalaang Bongbong Marcos, dahil kahit po siya ay tahimik, hindi nagmumura, marami po nakamasid sa tamang paraan, mga kaibigan. Dahil ang isang pangulo, hindi lang po nasusukat ang kaalaman, kakayanan sa pagiging magandang pangulo, matatag, ang bunganga po yung iba katulad ng mga nakaraang pangulo, di ba? Nagmumura! Mga mas lamang pa ang mura. Ito tahimik ko. Ba't nandiyan po gumagalaw, mga kaibigan? Sana nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito at uh, sa lahat po ng ika nga po ay gusto magbigay ng public opinion diyan, ay bukas po ang inyong mga public opinion. Buong puso ko hong irerespeto yan. General Macanas, magsaing ka na, tangali na. Ah, tunutugis ka na ng kinaukulan. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Bye-bye, palakpakan.